Hi, TRs. <laughs>
Ay!
Anong gawa mo? <laughs>
Ang puti.
Okay lang yan. <laughs>
Hindi talaga kaya. Ayaw tablan.
Kaya si Ate Erna dito, maghugas. Tuwa yung maghugas dito kasi alam mo kung bakit, Ernst? Sige nga.
Only water.
Ayun. Di ba? Sino may gawa?
Yours truly na nagbibideo.
Oo. Okay.
Bisaya giday.
Yun. Yan ang ano da.
Pinaghirapan niya yan at hindi lang yun.
Ayan.
Kundi marami.
<clears throat>
Marami siyang kinabitan.
Kinabit namin yung mga extra namin dito na mga ano, mga gamit. Tubo, connectors,
Everything.
hoses, gripo. Eh, syempre, sa amin dapat merong tubig. Di ba, Ate Arns?
Opo, syempre.
Yun. Kaya yan si Mami Arns.
Pwedeng wala.
Eh, walang problema sa gawain sa bahay dahil may tubig na walang bayad.
Yes. Yes.
Yun.
Only.
O, kaya meron akong nakakabit na extra pa na mga hoses para sa pwedeng mag-garden. Oh, yan oh. Meron din sa CR. Oh. Ayan oh. Ay kalakas man. <laughs> Tapos nilagyan dito ng, lagyan ko sana dito ng ano, nasira lang yung ano, kaya wala pang ano ngayon? Shower. Kasi sinira yung ano, yung poste ng ano, ng mga anay.
Nasira eh.
Nasira din yung shower kaya wala na muna. O ayan. Mga ilaw. At magluluto na si Ate Ernst. Ayan.
Yan.
Ayan.
Tapos ang aking Pang ano, isip basura.
<clears throat> Kung sa iba yung ano, yung baso, yung ano, yung kahoy pakatapos si gatong eh, wala na talagang, yun na yung end ng buhay ng kahoy ng panggatong. Sa amin hindi pa. Dahil yung abo, may paggagamitan pa rin, di ba, Ate Ars?
Opo.
Oh, saan nga gagamitin?
Sa tanim.
Yun.
Kasi ang lupa dito hindi fertile, ang pangit.
Yun, putik kasi putik.
Plus, plus yung basura ginagamit na pang ano dito,
Kaya, basura susunugin doon. Yan yung pampaningas.
pang paningas.
Diba? <clears throat> Tapos yung mga abo-abo naman, ay mga uling-uling naman, iniipon din namin. Dahil yun ang gagawin project sa, pakita ko lang ha. Pag ayan. Iniipon mga kaliit-litang mga uling para pag gumawa na ng pang-filter ng tubig, hindi na bibili ng uling. Ganun! Ayan. Sample nga dear sa pag ano, pagpaningas.
Siyempre.
Ayan. Dati hindi pa yan marunong si Ate Ers mag ano, paningas ng kahoy dito.
Diyos ko, abutin ako ng isang oras.
Ngayon marunong na. Pero may special kami gamit. Pakita mo nga, Ate Ers.
Charan!
Ayun. O, di ba? <laughs> Kaya madali kayo paningas dito.
Bilis, diba?
Ayun o. May butane kasi. Tapos may torch. May blow torch. Oh. Ayan. Ay, di ba kaganda? Oh. Okay. Meron din naman kami ditong ano, super kalan. Oh, pero kung makakatipid naman doon sa dirty kitchen, edi mas maganda kasi ang layo ng binibilhan. Alright. Ngayon, yung mga makita dito na talagang madumi pa, disorganized. Sa masyado kaming busy.
Kakalipat pa lang namin dito eh. Buti nga nakaano na kami ng ganito kalaking space.
Buti nga ngayon eh. Ay sila may pagmamalaki namin dito eh. Talagang eto sa kabila. Ayan, ito pinagkaabala namin. Medyo malaki-laki na nagastos at malaki. At mahirap na mga trabaho kaya yan. Ayun. At itong pinaghirapan namin kanina ni Mami Ernst. Yung patungan ng Ano, ng baterya. O, lupa yan. Para akala mo lamesa, nakapatong. Wala na ngayon sisirain yung anay. O, di ba? O. O. Kaya ngalngal na naman kami sa pagod kanina. At si Sola naman, gustong laging extra. Sige, extra kayo. Alright. Balikan natin si Ate Ars. Oh. Oh, ang lakas ng kanyang pinapaapoy. Okay, sige. Ipopost ko to, Ate Ars, ha.
Opo, ako'y magsasaing na.
Oh, sige, ayan na.
Maitim man ang puwit niyan. Malinis naman sa loob niyan.
Okay. Yan. Yan sinasabi ko sa'yo. Dito sa bukid, lagi kang makakahimas ng puwet.
Ayun lang. Puwit na lang.
Puwet ng kaldero.
<laughs>
<laughs> Alright. Okay.